Kaibigan, topic natin ngayon, paano magkakaroon ng pera at oras na meron na kayong konting pera, paano mapapanatili yung pera nyo. Yan ang pinakamahirap eh. Pag nakaipon ka na, how to maintain your money. Okay? Very practical to mga tips ko. Alam mo, mahilig talaga ako sa mga self-help books. Like ganito. Ito kay Jack Canfield. Ang ganda. Oh. Mga success tips yan. Uh, luma hanggang ngayon, very useful. Yung mga success psychology, binabasa ko lahat yan. Uh, pero i-apply natin na simple na pwede sa inyo. Ito maganda to. Psychology of Money. Mahal nga itong libro eh. <laughs> Almost two thousand. Anyway, binabasa ko yan at ina-apply natin ano po pwede sa mahirap na Pilipino na babagay sa inyo, na hindi nyo na kailangan basahin. May limang bagay. Marami dito, sure ako hindi nyo pa alam. Paano napapanatili nung may pera ang pera nila at paano rin kumita ng pera. Tingnan mo ha. Number one out of five. Lahat ng mayayaman, okay, lahat sila, lahat ng may pera, number one, matipid sila. Matipid, thrifty. Okay, ano ibig sabihin ng matipid? Kailangan pa kasi makonvince ang mga tao pa paano magtipid. Palagay natin, ang kita ng isang tao isang buwan ay, let's say, fifty thousand. Malaki kita niya per month. O sikat siya, manager. Pero kung ang gastos mo fifty thousand din a month, wala kang ipon. Zero. Hindi ka nagtipid eh. Pero yung isang tao, ang kita lang niya thirty thousand o mas konti, pero nagtipid siya, ang gastos lang niya twenty thousand. So meron pa siyang sobrang ten thousand per month. So yung ten thousand niya, pag inipon niya, after ilang years, magiging one million yan. So nasa pagtitipid pa rin. Isa pa, bakit kailangan magtipid? May ibang tao, oras na kumita ng, let's say, nakaipon sila ng fifty thousand, one hundred thousand, iisipin agad, paano gagastusin, di ba? Bibili ng gamit, mag-a-abroad, mag-e-enjoy. So, yung one hundred thousand mo, zero ulit. Umpisa ka ulit sa zero. Ang hirap ulit kumita from zero to one hundred thousand. Pero yung ibang tao, pag may one hundred thousand, mag-e-enjoy lang siya konti. Baka gastusin lang niya five thousand. Tapos ipon na naman siya. hundred thousand, two hundred thousand, five hundred thousand, one million. Pataas ng pataas. So yung pagtitipid, importante. Isa pa, itong malaking pagkakamali ng mga ibang mahihirap, binabago nila ang goals nila sa buhay. They move the goalpost. Anong ibig sabihin?
Nung wala pang pera, ang goal lang nila magkaroon ng maliit na bahay, baka may kotse, konting gamit, konting enjoy, that's it. Pero nung kumita ng one hundred thousand, two hundred thousand, nagbago na ang goal. Gusto na malaking bahay, maraming kotse, gusto niya maraming alahas. Binabago mo yung goals mo. Hindi po pwedeng ganon. So, oras na kumita ka ng ganito, dapat yung lifestyle mo, konting taas lang. Okay, konting taas lang. Hindi pwede ito yung pera mo, yung lifestyle mo, isasabay mo, ganyan. So, wala kang maiipon. Yung iba, walang pera, <laughs> yung lifestyle gusto mataas, utang ng utang. Hindi po pwede. Dapat pareho lang ang lifestyle. Tingnan mo yung mayaman, Mark Zuckerberg, t-shirt lang. Lahat ng mayaman, walang, walang paki sa baro. Oo. Sasabihin mo, Doc, hindi ako naniniwala dyan. Dami ko nakikita sa social media, yung mayayaman, ang gagara. Diba? Ang ganda ng baro, ganda ng bahay. Alam mo yung mga yon, ibang usapan yun eh. Kailangan nila yon sa negosyo nila. Kailangan nila sa negosyo nila yon. Yung nagpapasikat na malaki bahay, marami siyang uh, bundok-bundok na pera, nag-i-scam yun. Yung iba nag-i-scam, yung iba nagnenegosyo. Hindi naman lahat ng scam. Parang kailangan nila pakita marami silang pera para mauto yung tao. Ay, dito ka mag-invest. Oh, maraming pera, ba't ka lulukuhin yan? So, panghatak nila yan. Kailangan nila yan eh. Let's say, artista. Okay? Pag artista ka, kailangan maganda baro mo, maganda ayos mo. Diba? Kailangan bago lagi para dumami yung mga kukuha sa'yo, diba? So, parang maintenance nila yun. Kung yun ang negosyo nila. Pero kayo naman, hindi naman kayo <laughs> kailangan yan. Dapat matipid lang tayo. Ha? So, tipid really is number one. Sasabihin nyo pa sa pagtitipid, oh, later na yung investment. Later ko na sabihin. Uh, usually ako, ang, ako, pag sa mahirap, oh, sige, topic na natin investment. Marami ako nababasa na huwag ilagay ang pera sa bangko, invest mo, invest mo para hindi mawala. Uh, tama yon para sa ibang tao. Yung ganong advice na huwag itago sa bangko, gamitin mo, invest mo, pwede yon kung number one, dapat matalino ka. Dapat matalinong matalino ka. Dapat siguro, ayaw ko naman magsabi na college graduate, basta dapat matalinong matalino ka. Pero kung ako, ipapayo ko sa inyo, para sa kababayan natin, ninety percent na mahirap, mas gusto ko yung pera nyo nasa bangko na lang. To be honest. Lagay nyo sa bangko at kung may pera kayo, bumili kayo ng lupa. Lupa lang. Lupa lang ang pinakamaganda, tataas yan. Lupa, bangko, lupa, hanggang ganoon.
Tapos, paano mag-i-invest? Ganito. Di ba, nabalitaan nyo, yung mga O F W natin, may naipong one million, ininvest na scam, zero. Di ba? Meron dyan, may three million, ininvest, ubos. Kung meron kayo naipon, kunwari ah, pwede lang kayo mag-invest para sa akin ah. Kung meron kayo naipon siguro mga five million. Oo. Pag nakaipon kayo ng five million, invest kayo siguro ten percent, five hundred thousand. O, pag nawala yung five hundred thousand, yun na yun. In-invest mo eh. Pero yung ninety percent ng pera mo, four point five million, ipit, walang galawan. Kasi mabilis ma-scam ngayon. Sobra daming scammer ngayon. O, like, yung mga ibang kababayan natin na scam, di ba? May three million sila, di ba? Imbis na tinago nila, panghabang buhay na nila yung three million, nagpa-scam sila. Paano may nag-promise ng double your money? Yang interest kasi, ang shortcut ko lang ah, kahit hindi ako financial expert sa edad ko, <laughs> alam ko, inaaral ko lahat yan. Walang tunay na one hundred percent makukuha mo per year. Kalokohan yan. Kahit sabihin, hindi double your money, kahit fifty percent kikitain mo per year, kalokohan yan. Huwag ka maniwala doon. Ang pinakamataas na makukuha mo na safe hanggang mga five or six percent lang per year. So, sa one hundred, uh, sa one hundred pesos, five pesos lang makukuha mo per year. Pinakamataas na yan. Bangko na yan, yung mga, hindi lang yan time deposit, yan ang pinakamataas. At dapat marami pera mo. At least one million ng pera mo, makakuha ka ng five o six percent. Hanggang doon lang. Okay? Wala po akong ina-endorse kahit anong produkto. Ayan, marami nagsasabi, fake po. Fake. Kaya sabi ko nga sa inyo, huwag maniniwala. Wala ako ina-endorse kahit ano. Yung isa lang tinutulungan ko, yung Birch Tree Advance. Lahat ng iba, fake. Kasi sobra talaga daming manloloko sa Pilipinas, hindi na kaya. Kahit gobyerno nga, na-scam na, nakukuha na lahat ng data natin, hindi mahuli. Pero one day, hopefully, mahuhuli din yan. So, number two tip. So, number one, di ba, magtipid. Tips ko lang to ah, kung ayaw nyo maniwala, gusto nyo maniwala sa ibang financial expert, okay lang naman eh. Meron din naman silang tama. Pero ako, sa tingin ko, sa Filipino mindset, mas safe kayo sa payo ko. Tsaka wala akong kailangan sa inyo eh. Tulong lang talaga to. Kasi sobrang dami na i-scam. Bakit pa nai-scam yung mga tao? Ito. Actually, second tip ko to eh. First tip ng mayaman, matipid. Second tip ng mayayaman, laging may duda. Paranoia. Laging may duda, laging may skeptic. Anong ibig sabihin ng laging may duda? Lahat na makita nila sa Facebook, may duda sila. Scam yan eh.
Lahat na makita nila lumapit sa kanila, isipin mo agad may duda, ah, baka makakananloloko to. Lahat sila paranoid. Lahat sila maingat. Paano meron na silang ipon na pera eh? Let's say may ipon ka na na two million. Lahat ng lalapit sa'yo, syempre may pera ka na eh. Lahat ng panloloko lalapit na sa'yo na labas mo na pera mo, labas mo na pera mo. Dapat lahat sila may duda. Maingat sila sa scam alert. Okay? So yun ang second. Lahat yan. Kaya yung mga mayaman eh, maingat sila. Isa pa. Sasabihin mo, ayoko yung pera ko natutulog sa ba- <laughs> natutulog sa bangko. Maganda nga natutulog siya sa bangko eh. Tingnan mo ah, let's say meron ka ng two million, okay? Nakaipon ka na, nakatago na para sa anak mo, two million. Tapos may lalapit sa'yo, invest mo yung two million mo. Lahat ng pera mo, invest mo. Let's say sabihin niya, ninety-eight percent yayaman ka dito, two percent mabobokya ka. Malaking bagay yung two percent mabobokya ka. Kasi all your money yun eh. Sure ka na eh. Panalo ka na. May two million ka na. Nasa winning, nasa winning circle ka na. Tapos, pupusta mo pa. Kahit two percent lang ang risk. Pag natsamba ka ng two percent, taob ka. Start ka sa zero, pulubi na naman. Alam mo bakit marami na i-scam? Ituturo ko sa next move. Kaya marami na i-scam, hanggang palay ko, habang buhay, maraming ma-scam na Pilipino kasi meron tayong mentality na, sorry ah, sasabihin ko na, medyo swapang. Y- yun ang word eh. Parang may two million ka na, gusto ko pa mag-double, gusto ko maging four million. Kaswapangan na yun eh. Oo, panalo ka na, gusto ko pa mas marami, gusto ko pang ganyan. Diba? Kaya iniengganyo ka na, sige pa, makakakuha ka pa. Pumusta ka pa sa sugal, kaya pa yan. Hindi nakakayanin. Oo. Unang-una, hindi tayo expert, hindi kayo ganun ka, ganun katalino. Kahit ako, ha, mabilis maloko dyan. Kahit ka mag-anak, kahit sikat, lalo na kung artista. Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag kayong maniwala sa lumalabas sa Facebook. Wala akong ine-endorse. Okay? Kung kaya mahuli, hinuli na talaga yan. Sobra talaga hirap mahuli. Sabi ko nga eh, hindi humanly possible mahuli ang scammer kasi talagang sobra dami talagang scammer ngayon. Grabe. Kaya sabi ko, tago nyo yung pera nyo, huwag kayong maglalabas. Ah, para lang sa akin yun, ha? Kung gusto nyo, kung magaling kayo, kaya nyo magnegosyo, yung iba, okay lang yun. Pero kung hard-earned money nyo, at medyo hindi naman tayo ganun kagaling, safe itago nyo. Okay? Ipunin nyo, bili kayo ng lupa, gusto nyo. Let number three, para mapat-, mapanatili ang yaman, ma-maintain ang yaman, ito ah, mahirap tong number three.
Dapat wala kang yabang, wala kang inggit, at hindi ka naiinip. Sobra hirap to. Walang yabang, walang inggit, hindi naiinip, mame-maintain mo ang pera mo. Diba? O kahit mahirap ka, dapat itiis mo to. Kasi isa-isahin natin, oras na nagyabang ka o may yabang ka, eh, syempre bibili ka na ng gamit, ng jewelry, ng kung ano-ano, maubos na yung pera mo. Tsaka tandaan mo ah, kung meron kang kotseng magara, okay, nagpapasikat ka, may kotse kang magara, sa tingin mo natutuwa ang tao sa'yo? Yung mga kaibigan mo, yung mga kaibigan mo, sasabihin nila, uy, ang galing mo, may kotse ka, <laughs> ang yaman mo, bilib ako sa'yo. Huwag ka maniwala. Yun ang sinasabi nila sa harap mo. Alam mo, iniisip nila? Iniisip nila, ikaw na may kotse, ayaw kita. Sana malugi ka. Yung kotse mo lang ang gusto ko. Gusto ko agawin yung kotse mo. Pero ikaw, bahala ka sa buhay mo. Gusto nila yung kotse. Kung meron kang alahas na maganda, relos na maganda, sabi nila, ang gusto ko yung relos mo. Pero yung tao na may-ari, bahala ka, binobola ka lang nila. Okay, they just want your things, your property. Kaya useless magyabang. Kasi hindi naman ikaw, na, hindi naman sila mabibilib sa iyo eh. Diba? Kasi crab mentality eh. So useless magyabang. Ang kayamanan, ano ang tunay na kayamanan? Ayon dito sa book. Ang tunay na kayamanan ay yung mga bagay na hindi mo nabibili. Ano ibig sabihin? Yung mga bagay na hindi mo nabibili. Let's say meron kang two million sa bangko. O, matanda ka na, nakaipon ka na. two million, makaka-abroad ka sana sa Europe, around the world. Di ba? Kaya mo. Buong pamilya, pero hindi mo ginagawa. Di ba? Kasi pag ginawa mo, naubos na ng one million eh. Yun ang tunay na yaman. Di ba? two million, kaya mo bumili isang magarang kotse, pero hindi ka bumibili. two million, kaya mo kumain sa magarang hotel, five-star hotel, isang steak, three thousand five hundred, isang peraso, pero hindi mo ginagawa. Yun ang tunay na mayaman. Richness is what you don't have. Sabi mo, katangahan naman yan, Doc, di ba? You only live once, hayaan mo sila gumastos. Ang dami kong kilala, o kaya wala akong pinapatamaan, ha? Huwag sasamaan loob, in-example ko lang, ha? Wala tong specific na tao. Ha? Marami dyan, abroad ng abroad, gastos ng gastos, kahit konti lang ang pera, inuubos. Pagdating sa pag-aaral ng anak nila, walang tuition. Pagdating ng may sakit, uutang. Sino magpapautang sa'yo? Ay, nung may pera ka, ginastos mo lahat eh. Nakita ko, pinost mo, nag-abroad ka, nag-enjoy, enjoy ka. Ngayon, uutang ka. Eh, ako nga, hindi nag-enjoy. Ako nga eh. Diba? So, yung ugaling ganun, hindi rin maganda. Hindi rin nga yayaman eh. Okay, so no yabang. Next, no inggit.
Pag nainggit tayo sa iba, bakit yung isa ang daming follower? Yung isa maraming kotse. Pag nainggit tayo, mas may tendency tayo ma-scam. Siyempre, nainggit ako, mas malaki siya, hahabulin ko eh. Kakahabol-habol mo, makakagawa ka ng mali. Kaya nga nai-scam yung maraming O F W natin. May pera na, gusto pa dumami yung pera. Dapat pwede na yun, kinita nyo na eh. Pinaghirapan nyo ng ten years sa abroad, tapos ibibigay nyo kung sino-sino, di ba? Hanggang ngayon, marami pa rin ma-scam. Kasi nga, sabi nila, papakitaan ng papel, papakitaan ng picture. Ngayon, may A I na. A I na picture, lahat na nafe-fake. Kaya sabi ko, ako wala, totally wala, zero. Lagi, hindi ko sinasabi, lagi ko sinasabi. Halos lahat ng video, sinasabi ko. Hindi lang nakikinig yung iba. Ayaw lang maniwala, sinabi na nga hindi. Kasi nga, maraming manloloko. Tago nyo yung pera nyo ngayon sa bank, bilhin nyo ng lupa, kasi sobra daming manloloko sa panahon ngayon. Mahirap talaga. Number C, yan ang C. No yabang, no inggit, no inip. Ito rin. Anong no inip? Huwag ka maiinip. Sabi mo, for thirty years old na ako, wala pa akong pera. Kailangan gumawa ako ng malaking kalokohan. Hindi po pwede. forty na ako, wala ako. fifty ako, wala ako. Kaya mo lang yun. Kaya eh, yun ang fate mo eh. Ang buhay mo, edad fifty, konti pa lang ang ipon mo sa bangko. Okay lang yun. May kakilala ka, thirty years old, nakita mo social media, sobrang laki. Hayaan mo siya. Buhay niya yun eh. Swerte siya, mara- maganda buhay niya, thirty years old pa siya. Thank you, good luck sa kanya. Hindi, hindi, huwag tayo mainggit. Huwag tayo mainip. Tayo, fifty years old, konti lang. Okay lang yun. Kasi nga, pag nainip ka, nainggit ka, may yabang ka, doon ka magkakamali ng moves. Doon ka magkakamali ng moves. Kaya marami nagwawala sa social media. Nagmumura, nagbabash. Paano? Ano yun eh? Inggit eh. Tsaka inip sa buhay. Tsaka may yabang na gusto. Ba't ako hindi sikat? Siya sikat, siraan natin. Lahat ng crab at panggugulo at bashing, ito pinanggagalingan. Inggit, inip, at yabang. Wala ko pinapatamaan ha. Overall lang to. Tinuturuan ko kayo nga umangat eh. Number four, para umangat, dapat mabait lang. Ang ugali ng mayaman usually, mas kind, mas humble, mas empathetic, mas yumayaman yon. Okay? Meron mayaman na mayabang, naswapang. Oo, pero pag tayo nag-uumpisa sa mababa, dapat ganito ugali para tumaas. Huwag tayong magbabash sa social media. Huwag na huwag. Yan ang pinapayo ko sa inyo. Huwag kayong magpo-post ng any paninira sa ibang tao. Kahit sa politiko, kahit sa artista, kahit salbahe siya.
Kahit salbahe siya, wala, wag mo anuhin. Kung gusto mo talaga hindi ka makatiis, kailangan mo siya i-correct in God's name. O kung yun ang <laughs> paniniwala mo, pwede, i-message mo lang siya. Message mo lang siya sa message niya, sana hindi mo ginawa itong masama. Pero I pray for you, sana maayos mo. Yun lang, message mo. Siya lang makakakita. Pero hindi mo siya sisirain sa lahat ng tao. Kasi pag sinira mo siya sa Facebook mo, sa Twitter mo, ibig sabihin, binabagsak mo siya, inaangat mo sarili mo eh. O, may purpose ka, gusto mo magpa-viral eh. One day, ikaw rin. So, pag nagbabash, naninira, usually, usually hindi yayaman. O, paano? Ang dami mong oras magbash. Diba? Kung meron ka ng pera sa bangko, nag-iisip ka, paano palaguin negosyo mo, wala ka ng time mag- manira doon sa ibang tao. Busy ka na sa sarili mo. Kaya yung mga nagbabash na naninira, usually, malungkot, naghahanap ng kadamay. Or naghahanap ng following sa social media. Siyempre, pag following, baka makakuha ng endorsement. So, style yun. Okay? So, ugali, mabait lang. Huwag mainip. Kahit fifty, sixty years old, wala pa. Unti-unti. Unti-unti. Mag-invest tayo sa magandang ugali. And lastly, number five, siyempre, kaya nga tayo doktor, <laughs> kailangan invest sa kalusugan. Kasi pag hindi tayo healthy, yan ang pinakamalaking gastos. Diyan tayo mauubusan ng pera. Actually, kung mag-iipon kayo, hindi lang sa education, dapat mag-ipon kayo konti na itong pera para kay tatay, para kay nanay, para sa anak mong dalawa, meron kang ganitong amount na maitatabi sa kanila. Tapos pag hindi pa rin gumaling sa ganong amount, eh wala tayong magagawa eh, di ba? So, yan talaga. So, ito yung mga five tips natin para mas kumita. Okay? So, matipid lang, usually ang mga mayayaman, at lagi silang may duda, mag-ingat ngayon sa mga scammers. So, wag masyadong ah, steady lang. Kung ano trabaho nyo, okay lang. Di ba? Kung maliit lang, okay lang. O, pag konti lang ang views, tingnan mo, tingnan mo tong video ko. Mga video ko, minsan may five thousand views lang. Oh, oh, kahit ten, okay lang sa akin. It does not matter. Alam ko, malinis, maayos, wala ako ine-endorse, tinutulungan lang natin lahat. One day, yung gulo-gulo sa social media, paninira, mga fake news, maayos din yan one day. Basta pilitin lang natin. Sa atin mismo, wala tayong ginagawang masama at syempre may Diyos dyan. Darating din yung mga blessings. At pag maayos ang ginagawa natin, ang next topic ko ay darating ang swerte sa'yo. Yan ang next topic ko. How to make your luck. Yan, no? Paano swertihin? Meron ding style. Paano kayo suswertihin at darating ang swerte sa'yo. Salamat po. Sana po nakatulong kahit papaano ang video natin. God bless po.